Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para bigyan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. And for today's video guys is pag-usapan natin yung isa sa mga paniniwala pa rin ng karamihan ng mga magsasaka sa atin. Actually sa mga probinsya lang naman. Pero sa inyo din ba guys, sinasabi nila na bawal pumunta yung babae, mga babae kapag meron sila sa mga gulayan or sa mga taniman nyo kasi daw masisira. Ganon din ba kayo guys? <laughs> Ganon din ba yung mga paniniwala sa mga probinsya nyo? Comment naman kayo guys kung ganon din sa inyo. Pero dito kasi sa amin guys, ganon yung tag dito, pamahiin nila. So ngayon guys, sasagutin natin kung totoo ba yon. Actually guys, yung pinagmulan ng paniniwalang ganun guys is hindi naman talaga sa Pilipinas. Yun ay galing sa kultura ng ibang bansa na parang sinasabi nila yung kapag meron daw yung mga babae is parang hindi sila pure. Ganon yung parang translation nila. Na natatranslate naman na pag hindi sila pure, ibig sabihin may chance na parang masisira yung tanim mo kapag pinuntahan nila, nilapitan nila, kapag nandun sila sa mga time na meron sila or may period sila, yun yung tamang term. Pero guys, hindi po totoo yun. Yun po yun. Hindi po totoo yun guys. Yun ay myth lamang. No? Hindi totoo. Kaya sa ibang bansa guys, kagaya ng Japan, meron man o wala yung babae, nagtatrabaho sila doon sa mga gulay nila, sa mga greenhouse, nagtatrabaho sila yun guys. Walang problema kung meron o wala yung babae. Di ba? So wala po talagang basis yun na kapag meron sila, bawal sila kasi masisira daw yung tanim nyo. <laughs> Hindi. Wala pong basehan yun guys. Walang basehan. So yun ay myth lamang, no? So sa mga naniniwala pa rin dyan, so ayun, i-correct na po natin. Hindi po totoo yun guys, na kapag meron ng babae, bawal sila magtrabaho sa inyong gulayan. Ayan na na. So sana po nasagot ko. Ang siguro, ito, kuwan ko na lang to, personal ko na lang. Ang totoo niyan guys, kapag meron sila, medyo makon yung mood swing nila, masungit sila. So wag nyo na lang pagalitan kapag nagtrabaho sila dun sa mga bukid nyo. Wag nyo masyadong pagalitan kasi ayan, mainitin yung ulo nila. <laughs> So baka bunutin nila yung tanim nyo. Yun lang naman yun <laughs> guys. Pero yung pagkakaroon nila, wala pong connection yun sa pagkasira ng tanim nyo. Yun lang, init ng ulo nila kapag meron sila. Kasi ayan, sa mood swing, hormonal changes. So ayan po guys, <laughs> sana po guys nasagot ko ano, kahit medyo pahapyaw lang. So ayan guys, wala pong basehan yun. Wala pong basehan. Yun ay hindi totoo. Pwede po silang magtrabaho guys. Meron man o walang babae, pwede po silang magtrabaho sa bukid. So yun lamang guys, ano po nasagot ko no, sa simpleng video natin, yung mga pamahiin tungkol sa farming.
So ayun guys, ayun yung kapatid ko nagsusunog doon sa baba kasi tatamnan po ulit namin yun. May part doon. So ayun guys, sana po nakatulong. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.